Yan mga idol, salubungin natin yung tatay ni Tata, no. Galing po sila sa pangingisda, no, salubungin natin. Ayan, dito po tayo sa baybay, no, sa gilid ng baybay. Let's go. Yan mga idol, dumating na po yung tatay ni Tata, no. Ayan, salubungin natin. Dalawa pong bangka, no. Ayan. Salubungin natin. Ayan. Tingnan natin yung huli nila. Ay, ayan mga idol, oh, ang daming huli mga idol. Ang lalaki. Yan. Lalaki po mga idol. Yan pa yung isa dumating. Antayin natin.
Ay, hindi ka mo kasama. Pag-ulit na kamo.
Yan.
Ato manay. Ah! Kami ang kamukuan. Oo.
Yan. Lalaki po yung huli. Tinola at ihaw at kinilaw na naman.
Abot pa kami gasolina.
Ito po yung partner ni <laughs> Alexander. Ayan.
Kaya, buang may handa ka mo higad.
Kasunod sila. Yan, marami silang huli mga idol.
Adi tubig.
Yan, ito yung kasama niya. Tingnan natin. Ayan, dami rin huli. Yan, ang lalaki.
Huli kayo na.
Yan.
Amo.
Yan, dalhin natin sa gilid.
Awa ko uli, baka iba mo
Yan, ang lalaki.
Oo.
Oh, hawin na ka mo ni. Pagkama ka mo ni.
Agmanay ko niyang mga koso, nagtago ka mo ng mga buwang ka mo. Nag-i-standby sila.
Arilio. May. Huli ko.
Alas dose na ko, Jo.
May kita maglibor mga.
Daming huli.
Yung baga ay pagka di ba pagpanaw ko.
Huli, ngunit hindi kulong.
Bagay dahil noon. May bagay na tres ka upo. Pag sa tusok. Pagtibo na sa mastakay, misterya daw.
Yan, punta natin sa gilid mga idol. Ang daming huli, ang lalaki pa. Yan, tingnan natin. Tingnan natin. Daming huli. Yan mga idol, ito na po yung mga huli mga idol, oh.
Sixteen, eighteen,
Sariwang sariwa.
twenty-four, twenty-six, twenty-eight.
Yan, ang dami mga idol, ang lalaki.
Ay, ito nakabuo.
Hmm. Yan. Ang bait ng karagatan, biyaya ng karagatan.
Ang lalaki. Ito, abot to ng three kilos isang isda. Yan, fresh talaga.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty.
Kilaw tayo mga idol.
Dos y media. three hundred seventy-five.
Yan, presko.
Dos, dos y media, Gor.
Sariwang sariwa.
three seventy-five, one fifty.